Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mare.
Hoy.
Eh, pare, mare.
Wala pa, hindi pa umuwi.
Suli ko sana.
Oh.
Balik ko na sana yung itlog na hiniram ko. Hiniram kasi ako sa kanya, wala ka dito eh.
Kailan hiniram yan?
Yung nakaraan pa.
Hindi ka nagpahiram siya sa'yo ng itlog. Hindi siya nagsabi sa akin ah. Humiram ka itlog ah.
<laughs> Kaya nga, binalik ko naman eh. Ba, naglotion ka pala, mare ah. Nakaraan, pagpunta ko dito, naglotion ka na, mare ah.
Ang galing mong tumiming eh.
Napuyat ako pagbili ng itlog, mare.
Oh, gabi na. Pwede naman yan bukas. Ba't mo pa?
Hindi kasi ako makatulog, mare. Napuyat nga ako pagbili ng itlog na to eh. Pwede ako dito, mare, saglit lang.
Oh, ba't mo nandito?
Hindi, papahinga lang ako, mare.
Oh, ba't higa ka? Sauli ka lang ng itlog ah.
Papahinga lang, mare. Pagod kasi ako, mare. May lotion ka na naman, mare.
Ano ba yan siya?
Makapal yung lotion mo dyan, mare, oh.
Ba't higa ka? Higaan namin to.
Ah, napuyat ako, mare. Hindi pa naman yata uwi. Pare, uwi na ba, pare?
Pauwi na yun.
Ah, pauwi na. Mga anong oras kaya?
Siguro mga 30 minutes na, nandito na yun.
Okay, sayang. Tulog muna sana. Bali, mare, ito na ang itlog, eh.
Magsauli ka lang ng itlog, makitulog ka pa.
Yan muna kayo, pare, ha? Ha? Sabi mo na na. Salamat. Sabi mo naman, binalik ko na yung itlog. Ha?
Sige.
Ni, mare, yung ano mo. Sige, mare, ha. Salamat.